Iki-keep na kaya ni Mother itong puppy ni achichi na to? Hello Pack members! Welcome back to Husky Pack TV! For today's video ay heto nga, maaga pa lang ay nagsispray na nga si Tito Bobby dito sa labas.
4. Magpapalabas na rin kasi ng pack members natin at alam niyo naman palagi nagdi-disinfect. Speaking of Tito Bobby, nakabili na rin nga pala siya ng big bike niya guys at panoorin niyo na lang rin nga yan sa Facebook page natin which is ang Husky Pack TV Vlogs.
Diyan. Make sure na nakafollow kayo dyan dahil everyday na rin kami nagpo-post ng videos dyan at talaga nga rin pong dyan na kami magpo-post ng videos soon at hindi na dito sa page na to.
Kakain na rin nga pala nung time na to ang mga puppies ni achichi at nag-aabang na rin nga sila ng pagkain nila dahil naamoy na nga nila na ginagawa ito ni Mother.
Nabanggit
Ko nga sa inyo sa previous vlog natin na sobrang lakas nga talaga nilang kumain kaya naman ang tataba nila, kaya ito makikita nyo nga kung gaano talaga sila kasisiba.
ba?
Bale, pinakakain nga pala din natin sa kanila is dog food, tapos pinalalambot na lang rin nga yan ni Mother para mas madali nilang makain dahil alam nyo naman na hindi pa kalakihan talaga yung mga ngipin nila. Kaya rin nga nagiging mas maamoy yan at lalo silang na-excite dahil nga kapag pinalambot yan eh mas mabango talaga yung dog food.
La. Food.
Pagkababa pa lang ni Mother ng pagkain ay talagang sugod na nga sila, todo kawayan pa nga ang buntot kapag kumakain. Kung makikita niyo rin nga pala ay pinagdalawa na ni Mother yung pagkain dahil alam niyo naman anim sila at sa sobrang laki nila hindi na nga sila kayang mag-share lahat doon sa isang kain.
In.
Kaya naman ang ginagawa ni Mother, dalawang pakainan nga yan tapos dyan lang sila nagsasalo-salo.
Nan.
Yung isang puppy naman ni achichi mukhang ayaw nga kumain ngayon, siguro ay nakadede sa mama niya kaya ayaw pa niyan lumafang.
Yung.
Pero itong lima ay talagang pandali at talagang hindi tumitigil paglafang.
Ang.
Grabe na rin nga nakakatuwa dahil sobrang lalaki na nila, as in sobrang tindi na rin ang pinagdaanan ni achichi sa first time niyang magka-Junakis. Pero very good din siya dahil syempre kinaya nga niyang magpadede sa mga Junakis niya nang siya lang mismo at hindi nga niya iniiwan yung mga Junakis niya.
Yes.
Kaya naman sobrang tataba din nila kasi every time na magugutom nga sila is andun yung kanilang mama achichi para magpadede nga sa kanila.
Noon.
Ngayon rin nga pala, palagi na lang ganito yung setup nila.
Nila.
Kung noon nasa kubo nga sila ay ngayon palagi na silang nandito sa baba dahil kaya na nga nilang mag-akyat baba sa sobrang lalaki na nila.
Ila.
Iniwan na rin naman ni Mother muna na kumakain yung mga puppies dyan at lumabas siya. Syempre for the sama na rin si achichi dito sa labas. Pero bukod nga kay achichi ay may nanundot pa nga ng puwet niya dito.
Bas.
Walang iba kundi itong si Pulgoso na todo sa lubong na naman nga kay Mother.
Der.
Lately nga ay madalas na talaga dito si Pulgoso ulit. Alam niyo ba, feel ko talaga kapag nararamdaman ni Pulgoso na medyo masama yung pakiramdam niya is lagi siyang bumabalik dito para humingi ng dahil kasi noon ay ang tagal niyang nawala dahil okay na siya, tapos pagbalik niya dito ay muta-muta na naman nga siya at mukhang sumasama na naman ang pakiramdam.
Gamot.
Dito naman sa loob, habang nasa labas si na Mother ay nagwawalis-walis naman na si Tito after nga po niya mag-spray.
Dam.
Gaya nga nasabi ko sa inyo sa previous video natin dahil napupuno talaga ng balahibo ng pack members natin itong off-leash area tuwing lalabas nga po sila, lalo na nga't napakarami sa kanila ang kaya naman mas napapadalas talaga yung walis dito, pero wala naman talagang ubos ang snow ng pack members natin dahil kada labas nga nila, pagbalik nila sa loob ay talagang may maiiwan sila mga bakas-bakas dito sa kanilang off-leash area.
Pray. Shed.
Saka ako na lang rin nga ichichika sa inyo kung bakit nga po hindi na namin ipinaayos itong off-leash area na to.
Area.
Basta hindi na rin naman kasi nila to magagamit kaya hindi na rin ipinaayos. For the taste na lang rin nga muna sila ngayon dito sa Sa off-leash area nila at heto nga talagang hindi lang pack members na nakakarating dito, pati na rin nga yung mga puppies nitong si Achichi ay nakakarating na dito sa labas, which is delikado.
Yos.
Dahil nga syempre magsisilabasan ang pack members natin, kaya mini-make sure natin na palaging naandoon sa loob ang mga puppies ni Achichi. Medyo tinatakot na lang rin nga natin sila kapag lumalabas sila or lumalapit sila dun sa off-leash area ng pack members natin para hindi nga sila masanay dahil baka maya-maya mahagip sila ng pack members natin. Although mabait naman ang pack members natin at hindi naman sasaktan ang mga puppies, pero syempre baka sa sobrang hyper nila ay mahila nila ang puppy at masaktan sila. Ito naman ang itsura ng mga puppies ngayon nung makaubos sila ng pagkain nila. O di ba pagkakain talaga ay for the borlogs na mga yan. Sino ba namang hindi aantukin kapag nabusog? Konti na lang rin nga pala ay natirang pagkain nila, eh napakadami nung ginagawang pagkain ni Mother, kaya nakakaloka talaga ang katakawan nila. Ito nga isang to, tingnan nyo talaga hindi maganda ugaga pagpapakamot kay Mother, and very malambing na rin nga pala sila guys at napakagaling na nga nilang sumalubong. Tuwing hapon nga pagdarating kami dito ay palagi din nila akong sinasalubong, kaya nakakatuwa naman dahil napakagaling na nga nila sa mga ganong bagay, samantalang noon ay takot sila sa mga tao. Mas nakakita na kasi nila ng mga tao ngayon, kaya naman nasasanay na rin sila at nare-realize nga nila na mabait din naman ang mga people first. Pero nakakasad lang din na lumalaki na sila dahil nga alam natin na soon enough ay ipapa-adopt na nga sila at hindi tayo kukuha ng puppy sa mga